So good morning po. Dito po tayo ngayon sa talungan. Ito po yung ating bunga ng talong. Pinitas ko na po. Mag-i-spray po ulit ng pang-uod. Ayan po, green na po yun. Dati po eh, hindi po ganyan ang kulay niyan na natutuyo po yung talbos niyan dati, nagkakaod. Ayan po ano.
Ah, daming white lady pala.
Ayan po kung ganun kataas po yung talong.
Oh.
Oh.
Matindi pala white lady, oh.
Lampas baywang na po yung talong.
Matindi pala white lady.
Ayan po yung talong natin, oh. Green na green.
Nakakailang dilig na kayo ng pataba? O, hintuan nyo rin ng pataba.
So ayan po, naglalakad po tayo sa talungan.
Picture na. Picture. Picture.
Ayan po. Ayan po yung ating talong na dating maliit, ngayon malaki na. 54 days
Sa one side, kung makapal mga
ang talong.
kasarapan pa naman ang laki. Pag winaside mo niya, para ka pala isang linggo bago ka mag-grass cutter, lupas na lang yan.
So apat na po yung talong natin.
Matitira dyan, mga ligbahong na yan. Kapit. Ay, mga wasin din, mumutsa sa kaligbangon. <laughs>
Baka spray ng one side yan.
Dapat i-strain muna ng one side. Buti nga sa inyo, ganyan na naman pa, sa akin, puro musa eh. Ay, Samantala spray mo one side dahil lusaw yun.